ito naman guys tingnan natin po ito yung ano wheelchair yung kahoy pati yung kusinero pati kutsi ayan ginawang helicopter ito naman ginawang kalabaw tapos ito tanki oh ang galing guys oh tapos ito nagpupukpuk itong kahoy ginawang tao ito naman kutsi kutsi yan ito naman oh trike ito yung paano niya inasimbol yung ano yung trike Ah, ganyan no, ginawa niya. Naglalagari siya, guys. Tingnan niyo. Tapos niya ng gulong. Yan, upuan. ayan no. Ang galing niya, oh. Nabuo niya, eh, guys. O, so, paano ginawa niya? Oh. Galing hmm. oh. Gawa sa kahoy. Yan oh no? Nagsinsil siya, guys, ha. Oh.